Itatampok natin ngayon ang Ding-Len Batangas Lomi na matatagpuan dito sa Cristo Rey. Aba, kumakain na pala oh. Tingnan nyo oh. Sarap na sarap na pala ako dito sa mga ka- kaalaman dito sa Lomihan na matatagpuan dito sa Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac. Okay. Wow! Sarap na sarap po. Yan, tingnan nyo naman po, no? Ang sarap ng uh, Batangas uh, Lomi ng Ding-Len. Ayan ang larawan ng mga in-order naming uh, lomi sa Ding-Len uh, Batangas Lomi. No? Kitang-kita naman ang daming uh, sahog ng uh, lomi na ito. At meron pang uh, sibuyas, may libreng sili at siyempre ang kalamansi. Ang Ding-Len Batangas Lomi ay matatagpuan sa Block six, Lot sixteen, Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac. Halina't tingnan natin ang presyo ng mga lomi dito sa Ding-Len Batangas Lomi. Kung pangmasa ba o abot kaya ng budget. Ayan po, ang regular lomi ay nagkakahalaga ng fifty pesos, samantalang ang regular double toppings na lomi ay nagkakahalaga ng seventy pesos. At ang special lomi ay nagkahalaga ng seventy pesos. Ayan po, special. Ang dami po niyang uh, sahog, no? At uh, sulit ang seventy pesos sa special lomi. Ang double toppings na special lomi ay nagkakahalaga ma- naman ng ninety pesos. Ayan po, no? Talagang uh, punong-puno ng uh, sangkap ang special double toppings na lomi. Samahan niyo muna akong kumain ng lomi at tuturuan ko kayo ng teknik sa tamang uh, pagkain ng lomi. Siyempre, una, pigain natin ang kalamansi sa tinidor at ala ay matanggal ang buto. No, yan. Tapos, siyempre, yan, mas maganda dalawang kalamansi. Yan. Piga, piga. Yan. Tapos, meron kasi ganito eh, merong uh, merong sibuyas yan, no? Ay, pwede mong ihalo dyan, no? Nasa sa iyo kung gusto mong ihalo. Yan, ayan yung sibuyas, ayan po. Yan, kitang-kita sa camera, ayan po. Yan, yan. Ano yan? Hilaw na sibuyas yan na inihalo sa uh, lomi. Ayan po, okay. Kain na po tayo. At siyempre, matapos kumain, eh, kinuha ko na po ang oportunidad na makasama sa picture. No? Magpapakoda kami ng may-ari. Ayan po, kasama ko sa picture ang uh, may-ari ng Ding-Len Batangas Lomi. Halina kayo dito sa Cristo Rey at kumain sa Ding-Len Batangas Lomi. Magandang araw po sa inyong lahat.